Ang sikat na host naman na si Kuya Kim Atienza, ginugugol niya ang panahon sa paglangoy at pagtakbo. Taong twenty ten nang ma-stroke at atakihin sa puso si Kim.
Napakabigat ng schedule ko. Uh, but the stroke was bound to happen. Whether mabigat ang schedule mo o hindi, stressed ka o hindi. Akala ko talaga mamamatay na ako. Um, mabuti na lamang at naagapan.
Mula nang malampasan ni Kim ang banta ng matinding karamdaman, hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Bumalik din si Kim sa kanyang healthy lifestyle. Alas sais ng umaga tuwing Martes at Huwebes, nagpapapawis si Kuya Kim habang iniikot niya sa pagtakbo ang buong Dasmariñas Village sa Makati.
Kasama ko sa Team Kata si Gilbert Remulla, of course. Pakagandang si Bel Daza.
Hello!
<laughs> Carlos, the beautiful Ann Curtis. Sarap talaga mag-exercise kasi ang pag-ensayo ay maganda para sa puso natin, para sa katawan natin, para sa itsura natin, at para sa ugali natin.
Isang oras ng pagtakbo at pagtulo ng tumatagaktak na pawis. Imbis na tubig ang inumin ni Kuya Kim, inuming kulay berde o green ang ipinakita niya sa amin.
Yung barley by itself ay rich in vitamins and rich in antioxidants. Kailangan natin yan para, para mag-recover yung katawan natin at para hindi tayo tumanda ng mabilis.
Mayaman kasi ang barley sa natural nitong enzyme, folic acid, chlorophyll, organic sodium at marami pang iba.
Pwedeng two capsules to three capsules twice a day. Pero pag kami mga sakit na at maramihan na yung kailangan niya, yung juice powder na yung pinagagamit ko. Kasi mas, mas marami kang kailangan na, na mga nutrients para sa katawan mo.
Yan ang sikreto ko. Hindi isang aksidente na napapanood niyo ito ngayon. Excited kaming ibahagi sa inyo kung paanong maibalik ang kontrol pagdating sa inyong kalusugan nang maging mas malakas ang katawan, maging healthy at masigla. Ang ating katawan ay mayroong kakayahan na labanan ang mga sakit. Self-healing na kung tawagin. Kailangan lang natin magkaroon ng healthy lifestyle at natural na pamamaraan upang palakasin to. Kung kaya naman, mapapansin natin na bumabalik na rin ang mga tao sa mga natural na pamamaraan. Patuloy na napapatunayan ang kakayahan nitong gawing healthy ang ating pangangatawan. Natural products for natural healing. Pero bakit nga ba mas okay ang mga produktong natural? Napakarami pong kaakibat na harmful side effects ng conventional medicine. Katulad na lamang ng ibang antibiotics. Magagamot nga nito ang iyong impeksyon, pero maaari din naman itong magdulot ng pagkabingi, mawala ng paningin, higit sa lahat maapektuhan ang iyong internal organs katulad ng liver at kidneys. Naisip mo na ba ang katanungang, what will my next ten years look like? Maliksi pa kaya ako? Kaya ko ba kayang gawin ang mga nagagawa ko ngayon? O baka naman sakitin at mahina na, mukhang haggard o pagod na sa buhay?
Alam niyo bang may isang halaman na ginagamit pa mula pa nung panahon ng Biblia na sinasabing nagsusupply ng complete nutrition from birth to old age at isa sa most nutritious of all plant foods na makakatulong mag-maintain ng strength, stamina, and energy hanggang sa pagtanda? Alam niyo bang Sante Barley lang ang kaisa-isang kumpanya na certified organic barley grass from New Zealand? Ito'y certified by BioGrow na isa sa leading certification agency sa New Zealand. Dahil dito, walang iba pang kumpanya sa Pilipinas ang may organic certification na katulad ng hawak ng Sante Barley. Kaya napakahalagang kilatisin ng maigi ang iba pang produktong nagsasabing certified organic o kaya ay from New Zealand. Iba pa rin ang tunay na certified. Ito yung mahalagang assurance ng kalidad ng produktong iniinom mo. Sure na sure ka sa quality ng organic barley grass mula sa New Zealand ng Sante Barley. Bakit mahalaga na manggaling to sa New Zealand? Ito'y dahil sa napakaganda ang napakalinis na hangin, tubig at ecosystem na matatagpuan sa bayang ito. Nakasisigurong purong-puro at siksik sa nutrients ang barley. At dahil organic at walang bahid ng pesticides o synthetic fertilizers to, sensitibo sa weather conditions ang pag-harvest ng barley. Pinakamaganda at masustansya ang mga sariwang dahon pag ito'y nasa thirty centimeters na ang haba at ang tips lamang nito ang kinukuha kung kailan spring at autumn ang kasalukuyang klima. Ito rin ang nagbibigay ng natural na natural na lasa at kulay sa organic barley grass. Dahil tunay ang passion namin sa mission to help people live better lives, narito ang ilan sa mga buhay na nabago ng Sante Barley.
God is really great na binigay niya sa amin si Sante Barley. Nagbago po lahat ang, ang buhay namin from two to three months po na paggamit ko. Regular na po, hindi na po siya sumasakit, nakakapag-drive na po ako kahit meron akong <laughs> menstruation.
Nakita ng O B na yung both ovaries ko okay na. Sinabihan kasi ako ng O B noon na mahihirapan talaga ako magbuntis kasi irregular. Tapos, ngayon, bali wala akong trabaho kasi buntis na rin. <laughs> ten weeks, almost ten weeks. Gift na rin siya ni God. So, dahil na rin siya sa barley. Kaya, yun, edi very happy kami.
Noon, parang mabigat yung dibdib ko, no? First month na pag-take ko niyan, may pagbabago. Lumuwag yung dibdib ko, hindi na masyado sumasakit.
Sa ngayon, nung makainom ako ng barley, after two weeks, nagkaroon ako ng improvement sa sarili ko. Kaya ngayon, iba ang pakiramdam ko, hindi kagaya dati, na nung araw, ako laging lulugo-lugo, gulay na gulay na ako. Ngayon, masigla katawan ko.
Yung barley kasi talaga makakatulong talaga siya sa kahit anong diseases. Ang bilis ng progress ko.
Sante Barley is a tool na makakatulong sa atin. Uh, nagagawa ko po yung uh, regular na gawain sa bahay. At the same time, naka, meron po akong time sa family ko. Thank you, Sante Barley.
Kaakibat nyo sa magandang kalusugan at pagnenegosyo. This is Kuya Kim, and I'm on Grass.